Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Anak ko, maging mapagkumbaba ka sa pagtupad ng tungkulin at mamahalin ka ng mga malapit sa Diyos. Habang ikay dumadakila, lalo ka namang mapagkumbaba. Sa gayoy, kalulugdan ka ng Panginoon. Huwag mong hangaring maunawaan ang mga bagay na lampas sa iyong kakayahan. Huwag mong saliksikin ang hindi mo kayang malaman. Nililimi ng mga tinong tao ang mga talinhaga. Nawiwili silang makinig pagkat nais nilang matuto. Kung ang tubig ay nakamagmatay ng apoy, ang paglilimos ay nakapapawi ng kasalanan. Ang Salita ng Diyos Kung ang biyaya mong bigay sa mahirap naming buhay, ang lahat ay nagagalak. matuwa ang matuwid. Sa harapan nitong Diyos, galak niya'y di malirip. Awit ng ang Panginoon, purihin ang kanyang ngalan. Ang pangalan niyang banal, magalak na papurihan. Puon biyaya mong bigay sa mahirap naming buhay. Ang Dios na dalaro sa taanan niyang templo, tumitingin sa ulilat sanggalang ng mga balo. May tahanan siyang laan sa sinumang nalulungkot. Ang bilanggoy hinahango upang sila ay malugod. Poon biyaya naming bigay sa mahirap naming buhay. Dahil sa'yo, yaong ulang masagana ay pumatak. Lupain mong natuyo, nananariwa at umuunlad. At doon mo pinatira, yaong iyong mga lingkod. Ang mahirap nilang buhay sa biyaya ay pulpospos. Buwan biyaya nang bigay sa mahirap namin buhay. Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, hindi kayo lumapit gawa ng paglapit ng mga Israelita sa isang bundok na nakikita sa bundok ng Sinay na may nagliliyab na apoy. Balot ng pusikit na kadiliman. May malakas na hangin. May tunog ng trumpeta at tinig na nagsasalita. Nang ang tinig na ito ay marinig ng mga tao, isinamo nilang tumigil iyon ng pagsasalita sa kanila. Ang nilapitan ninyoy ang bundok ng Siyon at ang lungsod ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa langit na kinaroroonan ng di mabilang na anghel. Lumapit kayo sa masayang pagkakatipon ng mga ibinilang na panganay na nakatala sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong banal na naroon na sa dakong inilaan sa kanila ng Diyos. Lumapit kayo kay Jesus, ang tagapamagitan ng bagong tipan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, Si Jesus ay inanyayahan kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga parisiyo at minabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Napansin ni na ang pinipili ng mga inanyayahan ay ang mga upuang nakalaan sa mga piling panauhin. Kaya't sinabi niya ang hagang ito, Kapag inanyayahan ka ni ng isang kasalan, huwag mong pipiliin ang tanging upuan. Baka may inanyayahang lalong tanyag kaysa iyo. At lalapit ang nag-anyaya sa inyong dalawa at sasabihin sa iyo, Maaari bang ibigay ninyo ang upuang iyan sa taong ito? Sa gayoy mapapahiya ka at doon malalagay sa pinakabang upuan. Ang mabuti kapag naanyayahan ka, doon ka maupo sa pinakabang upuan. Sapagkat paglapit ng nag-anyaya sa iyo, ay kanyang sasabihin, Kaibigan, dini ka sa kabisera. Sa gayon, nabigyan ka ng malaking karangalan sa harapan ng mga panauhin, sapagkat ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, Kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila, at sa gayoy, nagantihan ka. Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salu-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay, at mga bulag ang anyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo at sa gayoy magiging mapalad ka, gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.